Oh, sorry.
Mga anak! Mga anak! Tahimik lang ha! Masyado na tayong tanghali. Kakain tayo. Tapos, ang kakainin natin, Chick Boy.
Yan.
Pero bago tayo kumain, ang ginagawa ng tipikal, magpapasalamat tayo muna ha.
Okay, magpipray po muna tayo.
Daddy!
Daddy Pastor!
Daddy Pastor! Daddy Pastor!
Daddy, pray po.
Yung Chick Boy.
O, pray po na tayo. Panginoon, salamat po sa mga pagkain na ito na inihanda, O Diyos, para sa mga batang ito. Pagpalain mo ang mga kamay na iyong ginamit upang ito maihanda. Pagpalain mo rin po mga batang ito na natanggap, naway magsilbing kalakasan, kalusugan nila sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Amen! Ayan na. Sabi ni God, kakain tayo tahimik lang. Huwag mag-aaway.
Meron.
Yung, yung, yung chicken na to, kung sakali, makikita nyo yung Chick Boy. Tikman natin yung Chick Boy. Siya gumawa niya. Ha? Ah, palakpak naman. Salamat. Kasi siya yung isa sa mga tumutulong sa atin para mapalawak natin ang mga ganitong mga. Ah, sige na. Ah, hindi na ako magmamay. Teka muna.
Wait, hintayin natin yung isang dish. Para dito sa kabila.
Diyan lang po sa gilid dito. Wala pa eh.
Dito kuya.
Game na?
Oh, para dito.
Anong pangalan ng bebe? Bebe ko. Kung siya kaya yan. Teka muna, walang, walang pipilang matanda ha. Ah, ah, eto. Oh, sige na, bebe. Oh, dali. Baka matusok siya. Yan, istro. Matusok, dali.
Ayan, very good.
Ayan, very good.
Ayan, o, ikot, ikot. Ikot, ikot.
Ayan, ayan. Ayan. Huwag mag-aaway ha. Diyos ko, baka ang ending niya kakainin ni nanay. Ano sasabihin? Salamat po. Ano sasabihin? Ay, walang ano man.
Kuya, dito ka, oh, sa'yo.
Dito kuya, dito.
Unahin na natin yung may mga ano, unahin ko yung may mga, yung may mga bibig, unahin ko na po.
Maestro!
Dito juice.
Wala, ano, para mabigyan po natin lahat, para magkaroon tayo ng ano, ng pagkakaisa, walang, walang mag-uuling muna. Pag nasobra, ipapalaro ko yan. Oh, ito na, baby ko.
Dito
Ayan, mahulog yung straw, ha.
Dito ka na, oh, mag-juice.
Ate, oh, ate.
Ano ng store, te? Te?
Halika na ate, juice.
Ma!
Halika dito. Halika na ate, juice.
Ito,
Dito. Halika na ate, juice.
Ayan na, baby ko.
Last na to ah.
Ay, anak mo yan?
Kuha pa po ako.
Teka lang, halika dito. Anak mo yan? Ilan taon ka na? seventeen ka?
Hugasan mo na yan, Bi, ha? Wala na. Doon na.
Ay, ang cute niya. seventeen, mas maaga sa akin naman. Ah, ako nineteen.
Diyan na lang, kuya.
Ay, juice na lang, juice.
Tapos na dito.
Oh, yan. Juice, oh. Yung mga juice.
Ah, may sili pa.
Hindi kasi wala pa yung iba. Ay, nahulog. Hugasan yan. Wash, wash, wash. Wash. Ano, tribo style. Wash. <laughs>
Bata.
Yung ano po, yung dalawang bata po, si Carla at si Jana po, wala po sila eh.
Bata ba?
Umalis na po.
Carla, taho ni Carla.
Dalawa po sila.
Yung dalawang bata, ha?
Apo, si Carla at saka si Jana po. Sumama po ng kabangka.
Carla.
Thank you po.
Okay na yun. Eh, dyan muna yan. Ah, siguro naman, doon sa... Siguro, siguro naman po, doon sa ibinigay sa aking listahan ng mga bata, meron po lahat, ano. Ay, yung mga nanay, kayo, manahimik kayo, may bigas kayo.
Mga, mga isip bata.
Yung mga isip bata, mag-isip bata muna kayo. Huwag niyo saluhan yung mga anak niyo. <laughs> Hindi po, ano, biro lang yan. Ah, sana naman nakapagpaabot ako ng i. Kahit po paano.
Kompleto pala, meron ka naman si at saka sili, oh, saka sausawan.
Kahit po paano po kami. Ah,
Magkano yung ganun?
ito po yung nag-prepare ng pagkain sa tulong niya. Si, si Joseph. Yan, chick boy, chick boy ha. Tikman nyo.
Ayan.
At kung sino yung mga may Facebook, pakishare.
Sa akin na po ito. Salamat.
Pakishare po sa bagong uh, produkto natin na Yam Chick Boy, uh, na matatagpuan po sa Barangay San Agustin, Iba.
Oo, yung chick boy.
Sa Iba po yan.
Kahit saan po siya pumupunta. Basta't kailangan natin.
Katuwang nyo na po ni Ate B sa kanyang pagbaba charity. Ayan, magpapakain tayo ng mga magpapapiding tayo. Enjoy eating po.
Thank you po.
Salamat.
Ah, ito pong pagkakataon na to, kung, kung ako lang talaga, hindi ko magagawa to na ako lang mag-isa. Kaya, sabihin na po natin yung sa financial, kahit papaano makakapag-suporta ako, pero yung manpower po ang kailangan natin. So, talagang bumilib ako sa samahan ni, ni, ni Joseph. Siya po yun, siya po yan, yung nag, nag-prepare ng pagkain para sa mga kids. Ang Chick Boy, Yummy Chick Boy, siya po yung nag, ah, isa talaga sa nagpakahirap sila. Tapos ito yung mga member nila, ah, dumayo pa dito para tulungan ako. Talagang nakakatuwa. Ah, maraming salamat. Hindi ka kasi. Ito yung mga member ng ah, member ni Joseph A G. Sa mga, sa YouTube channel po kasi may, may channel po siya. Ako po may channel si B Pardo Vlog. Siya po yung naging katuwang ko nung kami tumutulong pa bilang sponsor. Ah, ang pagkakaiba nga lang po, nauwi na siya ng Pilipinas. Dito siya eh, naglilingap. Ako po, ah, nagkaroon ng isang pagkakataon na ako mismo ang gumawa sa mga ginagawa ng charity vloggers na in- ini-sponsor po namin dati. Ah, sa tulong po ng Chick Boy, nakapag-prepare po tayo ng singkwenta. Ah, sa mga kababata, sa mga kababayan po natin dito, sa mga babies, sila po ang nag-prepare. Walang tulog yung mga yan.
Thank you po.
Yan po ang community ni Joseph A G. Sabihin na natin, Kuya Chick Boy. Pero sa YouTube channel po, kung um, pakiusap ko lang po, sana po panoorin nyo kami. Kahit sa isang views po, makakatulong pa po kami ng marami sa kapwa.
Opo. Thank you po.
Siya po, si A G, uh, uh, siya po yung nag-prepare. Wala po silang tulog. Tapos, syempre po, ah, uh, patuloy-tuloy po kami. Hanggat kaya namin, dadalaw at dadalaw po kami. At kahit kung saan lugar po kami pumunta, sana po suportahan niyo po kami. Ah, sa, sa panunod lang. Sa panunod, malaking tulong po yun sa amin. Maraming salamat! Ah, ala, ang lakas ko po talaga is sa taas. Kaya po napakasarap pakinggan ng ating libre na pananalita ng ating pastor.
Ngayon, ah, talagang grabe. Maraming salamat po. Meron pa tayo. Pahinga muna. Pagod na si ate. Pahinga muna. May laro sa mga lola, sa mga tatay at nanay. Ha? Tumatawa ka dyan! Kain mo, ano, pahinga muna tayo kasi ano, pagod na. Pagod na. Kain muna, pakainin niyo muna kasi bago kami magpaalam, mag, magbibiyak, uh, magpapalaro ako. Yung mananalo sa akin, magbibigay ako. Pag hindi kayo nanalo sa akin, sorry na lang. Pagandahan, ha?
Ah, masarap. Masarap sa mga
Ay, baby! Wag naman si baby ano. Kain muna. Ah, yung mga nanay, bahala kayo.
At least natikman nyo na yung talo.
Kain muna. Ano, pa, teka muna. Kain muna si ate.